Farmers, dito, dito po tayo ngayon. Ito po yung mga damo ka-farmers. Tatlong araw na po itong binilad ko dahil yung itong damo na ito galing po dito. Dahil galing po kalilinis po namin sa paligid. Kaya minabuti ko po ka-farmers na niligpit ko po yung damo na nilinis, binilad sa araw dahil ito po ay pwedeng pakinabangan, gawin nating pataba sa mga pananim. Itong sinasabi sa English po ay mulching. Yung pag, yung mga damo na nililinis, gawing pataba sa mga pananim po. At saka umpisahan ko na pong ilagay po sa lagyanan para makinabangan po ka-farmers.
Hmm. Go.
Okay po, Saloy.
Go.
Ay, puno na. Apoy. Ito na naman. O, sige. Ah, ah, ay. Balik.
Ay na lang magsunod. Di, di na. Na. Hajahay jud lagi ning tagas na grado lagi kay.
At saka ka-farmers, ipakita ko na rin yung tubo sa aking luya ka-farmers. Maglimang buwan na po ito ka-farmers. Mag- inaalagaan ko ng maayos at saka makikita rin yung tubo. Kita ko na rin po uh, ka-farmers yung laman ng aking luya na five months old na po ito ngayon. Ipakita ko po sa inyo ka-farmers. Yan na rin po yung laman ng aking luya mga ka-farmers. Kaya ito ngayon, pero yung iba may mga tubo na hindi kaparehas. Kaya ito, ito na rin yung ginagawa ko, magmumulching na po ako ngayon. Po. Yeah, yun. Up. Dito po banda ka farmers, hindi po ganong mataba yung aking luya dahil babad po sa init. Kinakailangan kasi yung luya na undershaded po kakaunti para yung lupa hindi gaanong matuyo pag mahaba po yung tag-init. Kaya kinakailangan talaga sa mga pananim, pananim mga ka-farmers na kaunting lamig, kaunting init, sa kaunting ulan. Yung tamang-tama lang. Kaso ngayon, climate change na po, masyadong mainit ang, pan- ma- mainit ang panahon na ngayon pag, pag, pag tag-init. Kaya minabuti namin, minabuti ko na diskartehan ko po. Yung ginagawa ko ngayon, yung tinatawag na mulching. Yung paglalagay ng mga damo sa puno ng ating mga pananim, kagaya ng luya.
Pero dapat natin na bago tayo maglagay ng mga ganitong damo, dapat aas-, aalisin natin mo yung mga bagong tubo na mga damo para epektibo, detalyado at saka sigurado po yung ating paglalagay na tataba talaga yung ating pananim. Sa mga pagitan ng, pu-, ng puno ng ating pananim po, ha, yung mga ito, itong tinatawag na mulching. Yung epekto kasi nito, hindi babad sa init yung ating tanim na luya. Kahit anumang pagtanim, hindi talaga babad. At saka ila-ilang linggo din ito, yung damo na nilagay natin na tuyo na, yung binabad natin sa init, ano din ito, gawa, magawa itong itang, isang, itong organic fertilizer. Kaya doble ang epekto nito. Maganda yung tubo dahil hindi babad sa init at saka ano rin, naging abono na rin yung ating nilagay. Kasi yung, yung, naninilaw po yung ating luya kahit po inabunuhan dahil ito ang resulta sa babad sa init. Hindi kagaya sa kabila na undershaded po ng kahoy. Kaya maganda talaga ang tubo sa paganda niyang mga klaseng pan-, anong diskarte. Pero tandaan po natin mga ka-farmers ha, bago natin ilagay ng mulching, dapat malinis talaga yung paglagyanan natin. Upos na lang. Upos na rin yung dala ko, mga ka-farmers.
At saka tapos na rin po yung dinala ko dito, isang nilagyanan ko mga ka-farmers. Yun, yun po at tinatawag ko na mulching po mga ka-farmers, na makatulong na rin sa pagtubo ng aking luya. Kung ano-ano man mga pananim na natin itatanim, epektibo po yun, yung tinatawag po na mulching sa ating pananim ngayon mga ka-farmers. Isa na namang dagdag kaalaman po sa ating pag pagtatanim. Kahit anong-anong klaseng pananim, dapat talaga gumawa tayo ng alternatibong paraan sa pagtatanim para gumanda po yung tubo ng ating pananim. Kagaya nito, luya ka-farmers, may share ko na rin yung kaalaman ko sa pagtatanim. At saka salamat na rin po sa mga viewers ko na ito pong Luya Farm ko, five months na po ito. Dagdag kaalaman na rin po. Yun, yung ginagawa ko kanina sa video na ito, yung tinatawag po na mulching. Yung paglalagay ng ganito po mga ka-farmers, para iwas na rin sa sobrang init, makatulong na rin sa pagtubo ng ating pananim, at saka yung luya natin lumaki, dumami po yung laman para angat naman tayo yung ating kabuhayan ka-farmers. Salamat na rin po sa mga viewers. God bless mga ka-farmers.